Alam niyo po ba kung bakit nasusunog ang wirings ng sasakyan nyo kahit bagong gawa? Lalong-lalo na po sa mga naka-OTJ kagaya ko. Sa video na ito, ituturo ko po sa inyo ang mga ilang bagay na dapat alam nyo, lalong-lalo na po sa wirings. Kaya kung gusto nyo pong matuto mag-rewiring, panoorin nyo po yung video na to. At kung hindi naman po, panoorin nyo na lang din para may dagdag kaalaman po kayo. What's up sa inyo mga gwapo? Welcome back sa Gwapo's Garage. Ako nga po pala si Mark. Hindi pa po ako eksperto. Pero bawat dumi at grasa sa kamay, simbolo po yan na gusto kong matuto araw-araw, kahit minsan sablay. At sa video na ito, ibabahagi ko po sa inyo ang isa sa mga natutunan ko sa automotive. Yun po ay ang pagre-rewiring. Hindi lang po to basta-basta tutorial mga kagwapo kasi po magkakaroon din po tayo ng actual training. Kaya bagay na bagay po itong isa nating project dito na owner type Jeep. Ito po pala ay i-general rewiring natin. Tara! Dito na lang po tayo magbablog sa loob mga kagwapo kasi hindi ko po kaya yung init sa labas. Sobrang init. Pero yun nga po, tuloy na po tayo sa tatalakayin natin ngayon. So, umpisahan po natin sa bakit nga po ba mahalaga yung tamang pagre-rewiring. Unang-una po mga kagwapo, para po iwas sunog. Alam po natin yan, pagka mali po kasi yung pagkaka-wiring, pwede po magkaroon ng sunog sa ating mga sasakyan. At ayan naman po yung ayaw natin mangyari sa atin. Para po sa pangalawang dahilan ay para po mabigyan ng tamang current or ng ampere yung mga components na gamit natin sa sasakyan. Ano pong ibig sabihin nun? Mga gwapo, kasi minsan yung mga components po natin sa sasakyan, eh nanghihingi po yan ng sapat na current
Dalawang beses na yan!
or ng ampere para po mas maganda yung performance. Ngayon, pag hindi po tama yung pagre-rewiring, baka po hindi maging maganda yung performance ng components ng isang sasakyan natin. At ang pinakahuling dahilan po mga kagwapo ay yung madali po siyang matotroubleshoot. Yun po yun. Kumbaga, pagka nagkaroon po ng problema tapos maganda po yung pagkaka-rewiring, mas mabilis po siyang matotroubleshoot ng next na electrician. Pag-usapan po natin yung relay mga gwapo. Dapat po alam niyo kung paano po gumagana yung relay. Alam ko para sa iba ng mga eksperto na alam na po nila to, yung relay kung paano po gumagana. Pero sa mga katulad ko pong beginners, mas maganda po kung mas maiintindihan nyo muna yung relay bago po kayo dumako sa pagwa-wiring. Relay. Nakikita nyo ba yan? Putol pa tawag to. Ito, itong relay. Sa relay po mga kagwapo ay may mga tanong po tayo na sasagutin. Unang tanong, ano nga ba ito? Pangalawang tanong, paano po ba siya gumagana? Pangatlong tanong, Bakit po natin kailangan to? At panghuling tanong ay paano po ikabit ang isang relay? Itong relay na nakikita nyo mga kagwapo ay luma to. Dito to sa owner type jeep na ginawa ko kasi binaklas ko po lahat ng wirings nito. Kasi yun nga po, i-general rewiring natin. Umpisahan po natin sa unang tanong na ano nga ba ito? Ang relay po ay isang, para po siyang switch sa isang circuit na ginagamit po sa mga malalakas na load po. Ano po yung meaning ng malalakas na load? Yun po yung mga ginagamit natin, for example, sa headlights, sa horn, sa radiator fan, at kung ano-ano pa. Ang relay po ay pinapagana ng maliit na kuryente, pero kaya niya po magdala ng malakas na kuryente. Para po mas maintindihan natin kung paano gumagana ang relay, ito po isang relay, sisirain ko po to. Titingnan po natin yung nasa loob ng relay. Tapos, i-explain ko po sa inyo kung paano po siya gumagana. Bale, ito na po yung relay, mga kagwapo, na sinira natin. Pakita ko lang po ulit. Ito po ay 12 volts 30 ampere relay. Yan. So, bago po tayo magpatuloy dito, ito muna ituturo ko sa inyo mga gwapo. Sa relay po may 5 pin yan. Marami pong iba't ibang klase ng relay pero hindi na po natin muna isasama yun dito. So, dito sa relay na to, meron po itong 5 pin. Ito po yung 85. Yan. 85. Tapos ito po yung 86. Ito naman ang 80, ito ang 30, tapos 87, 87A. Yan po yan. Ngayon, pag tinignan po natin yung mga, pag tinignan po natin yung loob, ito po yung itsura. Yan. Meron po kayong makikita ditong coil, mga kagwapo. Yan, dito sa coil na to mga kagwapo, kaya ko po sinabi na maliit na kuryente lang po ang kailangan para magdala ng malakas na kuryente. Kasi po mga gwapo, itong coil na to, konektado po yan dito sa 85, dito. Dito sa 85 at 86. Yan. Ulit ha, 85 at 86. Yung coil pong yan. Ngayon, pagka may dumaan po ditong maliit na kuryente, magkakaroon po dito ng electromagnetic field. Uy, electromagnetic field. Yes po, mga kagwapo, totoo yun. Tapos, pagka nagkaroon po ng electromagnetic field, mga kagwapo, hihigupin niya po itong part na to, itong bakal na to. Yan. Kasi nagagalaw yung mga kagwapo. Yan. Wait. You know, yung nagagalaw yan. Kaya pag nagkaroon po ng electromagnetic field, hihigupin niya po to, hihigupin niya tong part na to, tapos magko-connect na po yung itong contact point. Yan. Yan naman po yung 30 at pin 87. Diyan po dadalo yung high current na sinasabi.
Ulitin ko pa ba?
And then yung pin 30 po, yan po ay connected na po yan sa supply, power supply. Tapos yung 87 at 87A, papunta naman po yan sa load. Kaya yun po yung sinasabi ko sa inyo na hindi po mag-iinit ang mga switch natin kung gagamit po tayo ng relay. Kasi yung relay na po ang magsisilbing switch natin. Okay? Kumbaga, maliit na kuryente lang po ang nag-uutos dito sa relay, tapos siya na po ang bahala mag-connect ng malakas na kuryente sa load. Okay? Ngayon, dahil may relay na, hindi na po magiging stress yung switch natin kahit pa malakas yung load na gagamitin natin, mga horn, headlights, at kung ano-ano pa. Kaya imagine mga kagwapo, may switch ka para sa 10 amperes na busina. Sabihin natin 10 amperes mga kagwapo ha. Kung dadaan lahat ng 10 amperes sa switch, mabilis pong magiinit yung switch o masisira yung switch at pwede rin pong magkaroon ng sunog. Pero kung gagamit po tayo ng relay, itong ganitong relay ay konti lang ang signal na kakailanganin natin para ipadaan yung malakas na yung kuryente para sa load natin. Yun po yung purpose ng relay. Okay? Ngayon mga gwapo, dako naman tayo kung paano ikabit tong isang relay. Susubukan po natin kabitin. Ito na rin yung gagamitin natin yung sinira natin ha, para makita nyo talaga kung paano siya nagana. Alright? Let's go! Ayan. Dito mga gwapo, tatry ko ha. Ipapakita ko po sa inyo kung paano nagalaw to. Lalagyan natin ng supply. Nilagyan ko na, ito na yung ano. Yan. 85, tas ito 86. By the way mga gwapo, maalin pala dito wala tong polarity. Kahit alin dyan yung negative, alin dyan yung positive, okay lang yan. As long as may dadaloy po na kuryente. Set up ko lang ha. Wait lang. Okay mga gwapo, tignan nyo ha, gagalaw yan.
Tanga talaga.
May kuryente pa rin, sakit ha. Kakilit yung putik. Isa pa. Tignan nyo mga gwapo ha. Yun o. Kita nyo? Yan. O, di ba? Nagalaw siya mga gwapo. Ingat lang pala kayo. Sakit, may kuryente, nangingiliti. Yun o. Yan. Tapos, eto, dito natin i-connecta to. Pakita ko na rin sa inyo. Wait lang, set up ko lang. Dito nga pala mga gwapo ay gumamit na po ako ng socket. Yan. Ito na po yung mga socket na ginamit natin. Bale, ito po yung luma rin tong socket na to. Ito po yung tinanggal ko. Ito po yung 86, I mean 85, 86, ito yung 30, ito yung 87. Gets? Yan po yung mga gwapo. May gusto na po pala akong sabihin, gawa ng minsan mga gwapo, yung ibang electrician, ang ginagawa po nila, kasi di ba ito po 85 at 86, ang ginagawa po nila yung positive, itatap na po nila dito sa positive din ng Tawag dito. Sa positive din ng relay. Ganyan. Tama, okay din po yun mga kagwapo. Pwede rin po yun. Kaya ang mangyari, negative na lang po yung magiging trigger nyo. Yan. Tama po yun mga gwapo. Tapos, ito na po yung papunta dun sa load. Tara, try natin. I-connecta lang po natin mga gwapo. Bale, itong 87, ilagay nyo po yan sa supply ng load na gagamitin nyo. Ayan. Tapos po ito, yung pinagsama natin, dito na po yan sa positive. Positive, positive. Wait lang. Bale, pakita ko lang sa inyo mga gwapo ito. 87, nasa positive supply na ng ilaw. Yung negative ng ilaw, nilagay ko na rin sa negative. Tinap ko na rin yung 86 doon. Ayan, negative din yan mga gwapo. Tapos yung pin 30 at 85, positive naman. Ngayon, ito yung sinasabi ko sa inyo na pwede nyo gawing trigger ang negative. Tignan nyo mga gwapo ah. You know. You know. Diba? Yun na siya mga gwapo. Wait. Yan o. Naka-negative na. Tapos yan na po yung ating yan. Hindi ko na mapakita sa inyo kung paano na ganun kasi hirap ipakita eh. Alright. Tapos na nga po tayo sa relay mga gwapo. Ngayon naman po pag-usapan pa po natin yung isa pa sa mahalaga at importante sa wiring. Yun po ay ang tamang paggamit ng fuse. Mga fuse po yan mga gwapo. Bale, kung ang relay po ay nagkocontrol ng lakas ng kuryente, fuse naman po yung parang magsisilbi nating gwardiya or guard natin. Kasi siya po yung sa kanya muna po dumadaan yung mga kuryente bago po pumunta sa load. Okay? Kumbaga, pag nagkaroon po ng malakas na kuryente, hindi niya po papapasukin, puputok siya. Ganon din, pagka may short circuit, siya rin po yung unang puputok para po hindi ma-damage yung load natin. Kumbaga, siya yung magka-cut ng kuryente. Sa paggamit po ng fuse mga gwapo, meron pong ampere rating yan. Ibig sabihin mga gwapo, hindi lang po kayo basta-basta magagamit ng fuse. Meron po yung mga amp rating, for example, 5 amperes, 8 amperes, 10 amperes, and so on. Ngayon, yung ampere pong yun, yun po yung ampere na kaya niya lang tiisin o padaanin. Ngayon, for example, meron po kayong 5 ampere fuse. Tapos, yung load na gagamitin nyo ay gumagamit po siya ng 10 ampere fuse. Pagka yung 5 ampere fuse po yung ginamit nyo, matutunaw po yung fuse at ika-cut niya yung daloy ng kuryente. Ngayon, ang tanong po, paano pumili ng tamang fuse ampere para po sa ating load? Bale, meron po tayong dalawang paraan mga kagwapo. Yung isa, kailangan po natin mag-compute. Yung isa naman, kakailanganin lang po natin ng multimeter. Doon muna po tayo sa magko-compute. Dito mga kagwapo, may gagamitin po tayong formula. Kailangan po natin mag-formula dito.
Okay. Ano nga ba yung formula? Nakalimutan ko. Eesh.
Wala na, finish na.
Bale, ang gagamitin po nating formula ay ampere is equals to watts divided by volts. Ilagay ko na lang po sa screen yung formula. Again, ampere is equals to watts divided by volts. Yun po. Dito sa gagawin nating formula nito mga kagwapo, dapat po alam nyo yung watts ng load nyo. Pag bibili kayo ng mga components mga kagwapo, for example, headlights, busina, o kung ano-ano man, kadalasan sa box ng mga gwapo, meron naka-indicate agad na kung ilang watts yon, di ba? Kung ganon, mas madali nyo po malalaman kung ano yung ampere. Madali lang naman po siya, gamit lang po ng calculator. Kaya for example, bumili po kayo ng headlight, tapos nakalagay po doon 55 watts. O, di 55 watts, gamitin lang po natin yung formula, 55 watts divided by 12 volts. Yung volts po ngayon, mga kagwapo, na sinasabi doon ay yung 12, yung voltage ng system. Eh, dito naman po sa mga OTJ o yung mga maliliit na sasakyan, ang gamit lang naman po doon 12 volts. Eh di, ang mangyari po, 55 watts divided by 12 volts is equals to 4.58. Oh, tama. 4.58 ampere mga kagwapo. Yun na po yung ampere. Ngayon mga kagwapo, hindi po ibig sabihin na porket ang lumabas ay 4.58 ampere, ang gagamitin nyo pong fuse ay 5 amperes. Hindi po ganon. Pagka ganon po, maglalagay po tayo ng allowance mga kagwapo, na instead gagamit po tayo ng, instead gamitin po natin ay 5 amperes, gagamit po tayo ng 7 amperes or 8 amperes. Yun po yung mas safe na fuse na gagamitin natin. Dapat po lagi siyang may allowance. Bale, yun po yung unang paraan para po makita natin yung amperes na isang load. At yung pangalawang paraan naman po na sinasabi ko sa inyo ay gagamit naman po tayo ng multimeter. Yes po mga gwapo, kung hindi nyo po alam yung wattage ng load na gagamitin nyo, gagamit po ngayon tayo ng multimeter. Ito po yung pinakamabilis na paraan, hindi na kayo magko-compute, mabilis lang to. Set up ko lang to mga gwapo, wait lang. At ito na nga siya mga gwapo, na-set up ko na yung aking multimeter. Okay. Yung baka po kasi yung multimeter nyo ay iba, yung meron pong pinipihit pa mga gwapo. Pag ganun po, ilagay nyo lang po sa sign na maliit na M, mga ganun. O kaya malaking A tapos maliit na M, ganun po yung sign pagka hahanapin nyo po yung ampere ng load. Pero yung sa akin po kasi ay automatic. Ito maliit lang siya, automatic na siya. Yan. Kaya po, ang ilalagay ko lang dito, parang ganito lang yung sign kasi may tatlong anuhan yan mga kagwapo. Dito ko lang ilalagay yung pang negative, tapos dito naman yung positive. Yun.
Pero once ginawa nyo yan mga gwapo, once sinet nyo yung multimeter nyo sa ampere mode, DC ampere mode mga gwapo, huwag nyo pong gagawin yung parallel circuit, yung parang yung negative, didikit nyo sa negative terminal ng battery, tapos yung positive probe ay ilalagay nyo sa positive ng battery. Huwag pong ganon kasi masusunog po yung inyong multimeter. Pagka maghahanap po tayo ng amperes, ang gagawin po natin dito ay in series mga kagwapo. Kumbaga, ang gagawin nyo ay yung isang probe, ito halimbawa, ng multimeter ay nasa positive, tapos ito naman pong kabilang probe, ito naman po yung ilalagay nyo sa supply ng load. Kumbaga, ipapadaan nyo po sa multimeter yung power para po makita nyo kung anong sukat o kung anong amperes po yung load na yon. Pakita ko po sa inyo mga gwapo, ito po yun.
Tulad nga ng sabi ko sa inyo mga gwapo ay yung isang probe, itong negative probe, lagay nyo yan sa positive ng battery. Tapos yung isang probe naman po ay ilagay nyo naman po yan dun sa supply ng load na gagamitin natin. Ito, nakaset up na mga gwapo ah. At once may dumaan pong kuryente dyan, i-read po yan ng multimeter nyo. At ang lumabas po dito ay 2.7 amperes. Huwag nyo po intindihin yung negative, mali lang po ng pagkakalagay. So yun po.
Bale, tapos na nga po pala tayo mga gwapo sa relay, sa fuse. Okay, sana po naintindihan nyo po yon at kung paano po kumuha ng tamang ampere rating sa fuse. Ngayon naman po, isa rin po sa importante na alam natin ay yung wire size. Yan naman po yung pag-aaralan natin ngayon mga gwapo. Yung mga size ng wire. Yan. Dami nito mga gwapo. Kaya naman tayo may wire kasi nga, ayun nga po, i-wiring nga natin to. Explain ko sa inyo mga gwapo. Sa pagpili naman po ng tamang size ng wire mga gwapo, meron po tayong 3 factors na kailangan i-consider. Yung una po doon ay yung kuryente o yung daloy sa wire natin mga kagwapo. Kasi po, yung laki o yung size ng wire po na gagamitin natin sa pag-rewiring, nakabase po yan kung gaano kalakas yung kuryente na dadaloy doon. Kaya mas malakas na kuryente, mas makapal po yung wire na kailangan natin. Huwag po kayong mag-alala mga gwapo. Since naturuan ko naman po kayo kung paano kumuha ng amperes, gagawa na lang ako ng PDF na ilalagay ko po dun sa, ilalagay ko na lang po yung link ng PDF na gagawin ko. Tapos, i-download nyo na lang yung mga gwapo para meron na lang po kayong table kung, I mean, titignan nyo na lang yung table kung anong size ng wires ang dapat nyo gamitin sa specific na ampere. At dako na po tayo sa pangalawang factor. Yung pangalawang factor po dun ay yung length ng wire mga gwapo, yung haba ng wire. Kasi mga gwapo, pag humahaba yung wire, tumataas din po yung resistance. So, kahit po tama yung wire na ginamit nyo mga gwapo, pero pag sobrang haba na ng wire, bababa po doon yung voltahe, magkakaroon po ng malaking voltage drop.
Pag ganun mga kagwapo, sabihin natin na 10 feet mga kagwapo. Pag lumagpas na ng 10 feet yung wire, i-upsize nyo na po yung size. Kumbaga, ito 14 to eh. Okay, 14. Pagka gumamit po ako ng size 14 na wire tapos 10 feet na yung haba, mag-upsize na po ako ng wire. Gagawin ko na siyang 12. Ganon mga gwapo. Nga pala mga gwapo, sa size ng wire, baka malito kayo ah. Pag sinabi pong lalakihan yung size, pababa po yung number. Pag sinabi nyong 20, isipin nyo malaking wire yun mga gwapo. Pero hindi po. Ang 20 ay maliit na wire. Pababa ng pababa yung number, palaki po ng palaki yung wire. Tulad po nito. Ito ay size 8 mga gwapo, laki oh. Size 8 yan, gauge 8. Tapos ito naman po ay gauge 18. Ayan oh, kita nyo yung diferensya. Yun, ganun po yung sa wire mga gwapo. Okay? At yung pangatlong factor po, last na rin yun mga gwapo. Malapit na tayong matapos. Kaya baka naman mga gwapo, pa-like, subscribe, at click nyo na rin po yung notification bell kung nagustuhan nyo po ito or kung may natutunan po kayo dito sa video na to. Yun lamang po, maraming salamat. Tuloy na tayo mga gwapo. Bale yung third factor mga gwapo ay yung voltage drop allowance. Tulad nga po ng sabi ko sa inyo sa pangalawang factor, yung dapat po ay, ano sabi ko nun? Yung length ng wire mga gwapo. Pagka humahaba po yung haba ng wire, ay bababa rin po yung, magkakaroon po ng mataas na resistance. Kaya po, imbis na, for example, 12 volts yung load nyo mga gwapo. Tapos gumamit kayo ng napakahabang wire. Yung dulo, sa dulo po nun mga gwapo, pwede pong umabot na lang ng 11 volts, pwedeng 10 volts, mga ganun mga kagwapo. Kaya, yun nga po, gagamit po kayo ng mas malaking wire. At yung accepted lang na voltage drop mga kagwapo ay 0.3%. Ngayon, for example, yung load nyo po ay nangangailangan ng 12 volts. Tapos, gagamit po kayo ng ganito, sabihin natin, size 14 na wire, tapos lagpas 10 feet na mga gwapo. Bali, ang pupunta lang or makakarating lang doon, sabihin natin baka mababa lang, 11 volts, 10 volts. Okay? Pero, pag nag-upsize po kayo ng wire, na halimbawa, instead ng 14, gamit kayo ng 12, gauge 12, pagka 10 feet na po yung haba. At pagka mineasure nyo po, let's say for example, makikita nyo na lang doon 11.7 volt. Yon. So, ang bumaba po siya ng 0.3%. Accepted po yun mga gwapo. Pwede rin pong maging 10% voltage drop, pero medyo malaki na pong drop yun. Kaya yun lang po mga gwapo.
Yun nga mga gwapo, yun na po yung lahat na sinasabi ko na dapat ay alam nyo, lalo na po pagdating sa wire, para po maiwasan natin yung mga possible na problema na mangyari pagka hindi tama yung pagkaka-rewiring. Nga pala mga gwapo, meron pa ako isang tip para sa inyo. Kung gusto nyo, ay pwede nyo naman pong i-standardize yung mga wires kung gusto nyo. For example, yung red gawin nyong supply or positive, black, negative, yellow, ignition, blah blah blah, ganun mga gwapo. Pero yung sa akin kasi iba't iba yung kulay eh. Pero kaya ko naman to. <laughs> Ending tip ko nga po pala sa inyo mga gwapo, dito po lalo na sa wires, okay mga gwapo. Pag hindi po kayo sure sa size ng wire na gagamitin nyo mga gwapo, mas okay po mag-overestimate kayo. Okay? Kasi po mga gwapo, kung tutuusin, mas maganda pa nga yun mga gwapo pag nag-overestimate kayo. Magastos nga lang talaga na for example, gagamit kayo ng malaking wire. Kung tutuusin, mas maganda yon yung malaking wire mga gwapo. Kasi, halimbawa, gagamit kayo ng maliit na wire, ganito, gauge 18. Tapos malakas yung kuryenteng dadaloy. Masusunog lang po yung wire. Kaya po, mas okay po, pagdating sa wire, mas okay po kung lagi kayo mag-overestimate kesa naman sa hindi. Okay mga gwapo? Di bali na mapagastos kayo once. Okay? Kesa naman sa nagtipid nga kayo sa materyales mga gwapo, tapos ilang buwan lang nasunog na, di wala rin, di ba? Kaya, ayun. Nga pala mga gwapo, abangan nyo po yung pagre-rewiring ko dito sa owner type Jeep na to. Susubukan ko po mag-video at ituturo ko po sa inyo step by step yung pagre-rewiring ko dito. Yun lamang po mga gwapo, maraming maraming salamat po sa panonood. Kaya mga gwapo, huwag niyo na pong kalimutang mag-like, subscribe at click that notification bell para updated po kayo sa next videos ko. Yun lamang po mga gwapo, maraming salamat.